Biglang umulan mga boss. Buti na lang makatapos na yung bubong natin. Uy, merienda muna po tayo mga boss. Ano yan?
Kantin po. Saka tinapay.
Ayan oh. Pancit Canton. Ah, maraming maraming salamat kay Boss Pugoy sa libreng merienda. Ayun mga boss. Na install na natin yung water line niya. Dito yung kanyang shower, shower, tapos yung water closet at saka yung lavatory. Nilagang baboy. Ah, sponsor by Boss Pugoy. Maraming maraming salamat Boss Pugoy sa libreng tanghalian. Ah, good morning, good morning. Ah, kape po tayo mga boss. Gandang umaga po. Ah, Plaza Project dito sa pinapagawa ni Boss Pugoy. Ito, dito po tayo mag-update. Ah, ano na po, ah, tapos na yung bubong. Ano na lang, pintura tsaka yung plastering pa rin. Tapos pagkatapos na plastering, ah, tiles naman ang gagawin natin dito sa C R. Ayan, pinagagawa ko na po yung ano, sukalo ng C R natin. Tapos yung mga railings natin, tapos na po yun dito. Yun dito, tapos na. Isa na lang po. Ito yung ginagawa ni Buddy. Tapos yan, uh, pintura. Final painting ng mga railings. Secure, uh, safety railings. Ayan mga boss, yung C R natin. Sukalo, tapos mamaya install natin yung water line niya para makapag-start na siya ng tiles dito. Pero pagkatapos ng sukalo, iwa-waterproofing po na natin yung ano, yung shower area. Tapos magli-leak check tayo kung meron siyang leak sa ilalim bago tayo maglatag ng tiles. Dito maglalagay tayo ng nits dito mga boss. Aluminum na lang po to. Aluminum door ang gusto ni Boss Pugoy dito sa C R niya. Ito, start na yung plastering dito sa kitchen. Yan, naglagay tayo ng outlet dito. Flexible hose, diretso dyan. Tapos diniretso ko na lang dito sa panel box natin, sa mga mga breaker.
Saka doon, meron din siyang ano doon, uh, outlet. Tapos yung bar natin dito. Biglang umulan mga boss. Buti na lang makatapos na yung bubong natin. Yan, safety naman yung mga ano natin. Yung mga gumagawa natin dito. Parang parang tagulan na, no? Parang tagulan na.
Sisira na yung mundo, no, buddy, no?
<laughs> Ay mga boss, oh. Pero pwede pa tayong magtrabaho. Ayan yung plastering ni Pax. Ito. Uh, ano na po to? Tatanggalin po to. Ta hanggang dito yung pinaka window niya. Yung opening. Huli na. Huli na tatanggalin niya. Ito, nakakasilsil na yung mga water line natin. Pwede na, pwede na tayo mag-install ng mga P P R. Dito, sa C R, water line. Doon sa labas po yung pinaka, ano niya, pinaka, dito siya duduktong, sa labas. Pinaka niya nandun. Ayun, nakasilsil na rin yun doon. Ayun, P P R po natin, ayan ah.
Okay, alam niyo ba?
One up.
Yan na. Eh.
Oh, Ken.
Kaya naman, dos.
Ayan oh. Silsil ka mo. Pababa.
Okay, tubod.
Yan oh. Lalam eh. Bagya.
Dalam kaya mo mo kaya.
Oo, oh, oo, oo. Uh, pasisisil muna po natin bago tayo mag-start ng pag-install ng ano, P P R pipe.
Tuwe!
Uy! Merienda muna po tayo mga boss. Ano yan?
Kantin po. Saka tinapay.
Ayan ha. Pancit Canton. Ah, maraming maraming salamat kay Boss Pogoy sa libreng merienda. Tapos naka-prepare na yung ating sanction machine. Ayan ha.
Ano yan, baka? Pancit Canton.
Oh, lagay mo doon.
Eh, dito tayo, buddy. Para medyo malinis na aakit.
Ito, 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 ito. Yan, dito tayo. Dito mo lagay. Eksakto, tagulan. Oh, mainit yun, oh, mainit. Oh. Merienda Pancit Canton at saka meron pang ano, ah, tinapay na monay.
Ah, magkano yung order? Buddy?
trenta lang, trenta.
<laughs> trenta, may muna ya.
Wait muna eh.
Ayan mga boss, trenta daw na. Ikaw, may, may pambayad ka niyan. O, utang muna.
Utang muna to, lista.
<laughs> Lista muna.
Utang muna, utang, utang muna.
Ah, ito. Kuha tayo ng pansit canton ni Boss Mark. Boss Mark pong nagluto. Tapos yung nag-sponsor si Boss Pugoy. Mamaya, anong ulam natin mamaya?
Nilaga!
Nilagang ano?
Baboy yun ah. Pisngi.
Yan po.
Yan.
Yan po, yan po. Yan po.
Libre rin po tayo ng tanghalian mamaya. Ah, ano daw? Ah, sinigang na liempo, sabi ni Bartolome.
Yan po. Sinigang na liempo. Tamang-tama. Umulan.
Ah.
Boss.
Ah, okay. Monay, monay.
Ano mo, anay? Alisin mo yung ano mo, buddy.
Mm. Mm, sarap.
Sarap.
Sarap, magpalaman.
Mm. Alam mo na naman yung monay, oh. Yaman niya kanta. Ayan. Ayun mga boss. Na install na natin yung water line niya. Dito yung kanyang shower, shower, tapos yung water closet at saka yung lavatory. Ito. Bali, ano lang po yan. Single lang po ang pinalagay ni Boss Bugoy. Tapos yung nits, ito. Nits, yung sukalo. Pwede nang ano yan bukas. Waterproofing natin. Ito. Plastering. Ganda. Finish. As naman sa kitchen ang ginagawa nila, plastering. Ito. Time check po tayo. Quarter to twelve. Tanghali na po. Kaya kain muna po tayo. Mga tropa natin nandito na sa ilalim.
Yun, ano muna natin, Boss Mark?
Sinigang. Ay ano, uh, laga.
Ayun, nilagang baboy.
Baboy.
Ayun o, taba-taba. Ah, Bartolome. Ayan, favorite mo na.
Alright, putsang ina.
Ah, nilagang baboy.
Sa ano yan?
Tapos meron pang patis with sili.
Ano sa uric acid yan? Yung taba-taba.
Alright. Putok batok.
Batok, di ka tatanda na pala eh. <laughs> Ay, kain na po tayo mga boss.
Pagpabata yan.
Oh, tara, mga tara.
Diyan ka ba rin? Lupin mo klis, wala na, litson na.
Yeah, kumuha ka na, buddy. Mauna ka na.
Ang hilig pala ng taba.
Putok batok ka na.
Ah, bagay, payat naman si Pax, eh. Tama lang sa taba.
<laughs> Uy. Tapos, sarap ng kanin natin. Lalo na ngayon, tagulan, no? Ay mga boss, sarap kumain, lakas ng hangin. Yun.
Di pa, di pa tayo nag-uubos ng kanin at saka ulam nung kung kumakain tayo, no? Baka ngayon pa.
<laughs>
Kaya natin maubos.
Oy, may darating na bisita.
Eh, may darating na bisita, darating sigaw.
Yamata. Ala, si Yamata. Bakasyon muna mga boss.
Babae, babae.
Mm.
Tinidor eh.
Tapos sili.
Ito na lang siya ka.
Mm.
Ma.
Ato, okay, una ka na.
Pinakakuskus ni Tulome yung kamay niya, oh. Uwi na yata eh.
Mm. Yun na.
Magkano magkakamay daw?
Ito lang eh.
Kakamay daw.
Kamayan.
Busog, busog pa si Tulome eh.
Baba na sakmay.
Hmm, kasarap.
Mm.
Hindi ako mabubusog sa kutsara.
Ito pala si Tulome, kala ko umuwi na eh.
Hindi ako mabubusog sa kutsara.
Anong ginagawa gagawin mo? Kamayan.
Gagamatin, boss, gagamatin.
<laughs>
Ay, tama. Kaya pa yung metro na kanya. Gagamatin.
Ah, kain po tayo mga boss. Sarap ng ulam natin. Nilagang baboy. Ah, sponsor by Boss Pugoy. Maraming maraming salamat Boss Pugoy sa libreng tanghalian. Tsaka kanina yung pancit canton. Ah, ba, pasalamat kay Boss Pugoy.
Thank you po, Boss Pugoy, sa nilaga.
Ay, sapatos ni Jam, sa akin, sa akin na lang.
Tanghalian.
Ah.
Oo. Isa para sa Jao, baka naman, boss. Lagi na lang.
<laughs> Yan.
Ano ba si dyan mga boss, bakasyon?
Baka di na kayo magkibuan, makapit-bahay pa naman kayo.
<laughs>
Papapanood ka lagi no.
Sa panglong dalaw na.
Ayan mga boss, meron tayong ano, bisita. Kala ko naniningil ng ano, ng five six. <laughs>
Import.
Bombay. <laughs> Master George, andito mga boss.
May bisita tayo, bisita.
Ay, kain po tayo. Ah.
Yaw, sarap. Sabaw-sabaw. Matamis.
Ayun.
Ano,
Si boss, sa amin. Sarap kumain ng mga tropa natin ha. Tapos niya matutulog ha.
Pero yung matanda, wala na.
Ano, matutulog para kumain.
Oo.
<laughs>
Parang kuwan ba? Baboy, pagkakain ng
Matulog. <laughs>
pag busog yung baboy. Parehas yan doon sa bayaw ko.
Ito mga boss, dito yan oh.
Siya yung head nurse.
Lalagyan nila. Yung naka-framing na yon. Si, si Tulume, ito, pintor na. Oh, nag- nag-cobra kayo na.
Malaki yung...
Ayan, pampalakas.
Cobra. Cobra boss, ang tunay na ahas.
<laughs> Ahas mamaya, may ahas na.
Oo.
Ay mga boss, Sabado po ngayon, pwede, kaya nak-cobra si Tulume. Ah, mapapalaban mamaya na Tulume. <laughs> Ayan, Tulume. Ito yung nits. Tatlong tiles dito, ano? Yung tatlo, pinakadulo niya. Nilagyan natin ng screen yung plastering doon sa likod mga boss, para hindi mabibiyak yung ating nits baka nag naggiba tayo. Boss, yung nakakanto na yung bintana natin. Yan, nakalayout na, no? Tapos bukas waterproofing yan. Ito.
Yan ang first tiles na.
Mm-mm. Ito, plastering ni Pax. Dito lang. Alanganin mga boss. Hanggang three o'clock lang kami. Ngayon, three twenty na. Sabado po ngayon. Yan, linis-linis na lang. Si Tulume, mag-overtime, oh. Ah, ganda ng ano mo, ng <laughs> pantalon mo, ah. <laughs>
Eh, kuwan na, pamana niya kay Swilo.
At siyami puta balbal eh.
Update natin dito sa Plaza Project sa pinapagawa ni Boss Bugoy, ayan o. Tapos po niyan, uh, pintura na lang yung mga railings natin. Tapos tiles sa C R, tsaka yung sa flooring. Okay mga boss, ito na lang po yung vlog natin. Ayan, uh, Plaza Project update. Okay, maraming maraming salamat po.